Ginisang gulay nga ang aking lulutuin for today's video. Kaya heto, sisimulan ko na. Ayan ang aking kawali. Nilagyan ng mantika at margarine. Siyempre, isusunod ko na itong bawang. Gigisahin at haluin at nilagay ko ang sibuyas. Ayun, haluin ng very light. Tapos, ilagay na natin itong atay ng manok. At naglagay din ako dito ng pritong baboy. Tapos, so ayan, timpla natin ng betchin, paminta, at saka halu-haluin ng very very light. Inilagay ko na pala itong carrots at saka sayote. Hinalo ko lang pala ng bahagya at tinakpan ko. Hinayaan ko maluto ng 2 minuto at pagkatapos ng 2 minuto, binuksan at hinalo ng very very light. Nilagay ko na rin pala tong broccoli at beans. Sinunod ko na ang pechay at pechay bagyo. Pinagsama ko na nga pala yan at tatakpan ko hanggang sa malanta na ang mga dahon. O pagkatapos niyan, haluin natin ng very very light at mag-a-add tayo ng kalahating baso ng tubig. O hayaan natin siyang kumulo at haluin ng bahagya. Ilalagay ko na nga pala tong kikiam at saka tokwang, pinirito ko na yan. At naglagay rin ako ng oyster sauce. O, tansyahin na lang natin paglalagay ng patis para hindi umalat. Siyempre, ang namnam na pampalasa ng ating niluluto. Maglalagay din pala ako ng isang patak ng Knorr seasoning para mas malasa ang ating gulay. So, ayan, naglagay rin ako ng konting toyo. At hinalo-halo ko lang yan ng very very light. O, ayun, luto na ang aking ginisang gulay. O, diba? Napakayummy niya. Saktong-sakto ang pagkakaluto, hindi na overcook. So, yun lang.